Fortune, cactus na may bulaklak na. Bougainvillea. Eto pa, orchids. Tagal ng bulaklak nito, mga 3 months o mahigit pa ang tinatagal ng mga orchids. Maganda sa paligid ang orchids. Santan. Santan na iba-iba ang kulay, yellow at saka red. Yan ang binonsai nilang lemon. Meron ng bunga. Pinisil-pisil ko pa yan. Yan, mga fortune, mga kung ano-anong klaseng mga tanim. Binibenta nila. Yan. Iba-ibang klase ng fortune. Iba-ibang variety. Mga tanim na namumulaklak sa paligid. Chrysanthemum. Yan, mga chrysanthemum, roses, iba-ibang flowering plants ang benta nila. Roses, pink, at saka mga aloe vera. Yan. Itong mga to, pwede ding mga herbal.